Hello mga kaibigan at magandang araw po sa inyong lahat. Maligayang pagdating sa isang kapanapanabik na paglalakbay patungo sa isa sa mga mahiwagang destinasyon ng Pilipinas, ang Hinatuan Enchanted River. Ang ilog na ito ay hindi lamang para sa mata kundi isa ring kayamanan ng mga kwento, misteryo at likas na kagandahan. Ngayong araw, sisilipin natin ang kagandahan nito, tuklasin ang mga nakakatuwang alamat at alamin ang mga hakbang upang mapanatili ang kahangang-hangang lugar na ito. Kaya't mag-relax lang kayo at samahan ako sa pagdiskubre ng hiwaga ng Enchanted River. Simulan natin sa mga bagay na talagang kakaiba sa ilog na ito. Una, tingnan ninyo ang kristal na linaw ng tubig nito. Ang lilim ng asul at berde ay napakatindi kaya iniisip ng iba na inedit lang ito sa larawan. Pero maniwala kayo, one hundred percent natural ito. Para itong obra maestra ng kalikasan na nasa harapan natin. Narito pa ang isang nakakatuwang detalye. Ang ilog ay may lalim na humigit kumulang walumpung talampakan sa ilang bahagi at pinapakain ng isang bukal sa ilalim ng lupa. Ang pinagmulan nito, isang misteryo pa rin, kaya't lalo itong nadaragdagan ang mahiwagang alindog nito. Alam nyo ba, ang ilog ay may haba lamang na dalawang daan at pitungpung metro, mas maikli kaysa karamihan ng mga ilog. Pero para itong mahiwagang lagon kaysa isang tradisyonal na ilog. Sa ilalim nito ay may komplikadong sistema ng yungib na bahagyang napag-aralan pa lamang ng mga maninisid. Isipin ninyo kung anong mga lihim ang maaaring nakatago pa roon. Sa tingin ninyo, maglalakas loob ba kayong sumisid sa ilalim upang tuklasin ang mga yungib nito? Ibahagi ang inyong sagot sa komento. Ang Enchanted River ay hindi lamang maganda, napaka-interesante rin ito mula sa pananaw ng ekolohiya. Ito ay isang bihirang halo ng maalat at sariwang tubig kaya't nagkakaroon ito ng kakaibang kapaligiran para sa mga hayop. Ang ilog ay tahanan ng iba't ibang uri ng isda na namumuhay ng maayos dahil sa kalinisan ng tubig. Narito ang nakakatuwa. Naniniwala ang mga lokal na sagrado ang ilan sa mga isda dito at protektado sila ng mga espiritu. Sinasabi rin nila na may ilang isda rito na hindi mahuhuli kahit anong gawin mo. Ang luntiang paligid naman ay parang eksena mula sa kwentong engkanto, para kang nasa isang paraiso kung saan ang sinag ng araw ay sumasayaw sa ibabaw ng tubig.
Kung bibigyan ninyo ng pangalan ang isang isda rito, ano kaya ang itatawag ninyo? Ibahagi ninyo yan sa komento. Ngayon tuklasin natin ang mga alamat at kwento na nagpapaganda lalo sa lugar na ito. Ang pangalang Enchanted River ay pinasikat ni Modesto Farolan sa kanyang tula na Rio Encantado. Inilarawan niya ito bilang isang kristal na batis mula sa tagong bukal, isang perpektong paglalarawan para dito. Ngunit narito kung saan nagiging mas mahiwaga ito. Ayon sa alamat, binabantayan daw ng mga supernatural beings o engkantos ang ilog. Sinasabing sila ang napapanatili nitong malinis at makulay. May kwento pa nga tungkol sa mga diwata na ginagamit daw ang kanilang mahiwagang wands upang bigyan ito ng kulay asul at berde. Isa pang sikat na kwento ay tungkol sa dalawang babaeng may gintong buhok at isang lalaking nakasuot ng berde na nakita umanong naglalakad sa ibabaw ng tubig bago biglang naglaho papunta sa kailaliman. Naniniwala ang mga lokal na sila'y tagapagbantay ng ilog. At tandaan ninyo yung hindi mahuhuling isda. Sinasabi rin nila na protektado raw yun ng engkantos. May panuntunan din dito, bawal lumangoy pagkatapos lumubog ang araw dahil mas nagiging aktibo raw ang mga espiritu tuwing gabi. Naniniwala ba kayo sa mga supernatural guardians o tingin ninyo bahagi lang ito ng kultura? Ibahagi ninyo ang inyong opinion. Ngayon naman, pag-usapan natin kung ano-ano ang pwedeng gawin kapag bumisita kayo rito. Isa sa mga highlight ay ang fish feeding ritual tuwing alas tres ng hapon. Tumutunog ang kampana, aalis lahat mula sa tubig at pagkatapos ay tugtugin ang Hymn of Hinatuan. Biglang lilitaw ang maraming isda, parang tinatawag sila. Talagang nakakamangha. Bagamat bawal nang lumangoy sa pangunahing bahagi simula noong twenty seventeen upang mapanatili itong malinis, may itinatalagang swimming areas kung saan pwedeng magtampisaw ng ligtas. Kung mahilig kayong mag-explore, pwede rin kayong pumunta sa kalapit na Sibadan Fish Cage o mag-island hopping. At huwag kalimutan tikman ang sariwang seafood mula sa lokal na kainan, napakasarap. Narito ang ilang tips. Pumunta ng maaga o off-peak hours para mas tahimik. Magdala ng essentials tulad ng sunscreen at tubig dahil limitado lang ang pasilidad dito. Tandaan, nagsasara ito tuwing alas singko ng hapon, kaya't planuhin ng maaga. Tingnan natin kung gaano kahalaga ang pagsisikap upang mapanatili itong likas yaman. Noong twenty seventeen, ipinagbawal na ang paglangoy sa pangunahing bahagi upang maprotektahan ang masilang ekosistema nito. May mahigpit ding patakaran ukol sa basura upang masigurong walang kalat dito at kontrolado rin ang aktibidad ng mga bisita upang mabawasan ang epekto nito sa kalikasan. Ang nakakatuwa dito ay kung paano naging inspirasyon para sa lokal na komunidad ang paniniwala tungkol sa engkantos. Dahil dito, lalo nilang nirerespeto at inalagaan ang lugar. Habang tinatapos natin ang ating paglalakbay dito sa Hinatuan Enchanted River, tingnan ninyo ulit ng mabuti ang kumikislap nitong tubig. Hindi ba't kamangha-mangha kung paano nagsasama-sama dito ang kalikasan at kultura? Ang ilog na ito ay hindi lamang destinasyon, itinatampok din ito kung gaano kaganda at misteryoso talaga ang ating mundo. Maraming salamat po sa pagsama ngayong araw. Sana'y naging inspirasyon ito upang mas pahalaga natin hindi lamang itong lugar, kundi pati na rin lahat ng likas yaman. Huwag kalimutang i-like itong video, i-share ito kasama ng inyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe para mas marami pang ganitong pakikipagsapalaran. See you next time!